Patuloy sinusubukan ni Pangulong Trump ng United States na magdala ng kapayapaan sa Ukraine at Russia. Ang bago niyang hakbang ay isa sa pinakaambisyoso, direktang pagkikita kay Vladimir Putin sa Kiga sa Hungary. Ang bansang iyon ay miyembro ng European Union at kailangang dumaan si Putin sa himpapawid ng ilang kaalyadong bansa ng European Union at NATO papuntang Hungary. Isang bansa ang tumindig. Nangako ang Poland na haharangin at aarestuhin si Putin kung papasok siya sa kanilang teritoryo. Ayon sa Poland, walang pahintulot lumipad ang leader ng Russia, kaya nanganganib ang pagpupulong ni Putin sa Hungary kasama si Trump. Mahigit isang buwan matapos harapin ang mga drone ng Russia, malinaw na sinabi ng Poland kay Putin na sarado ang kanilang himpapawid para sa Russia. Hindi lang ibig sabihin nito ay ang mga militar na panghimpapawid ng Russia. Hindi makakadaan sa bansa si Putin dahil maaaring siyang masabat at arestuhin dahil sa warrant ng International Criminal Court o International Criminal Court. Ayon kay Radislav Sikorski, Foreign Minister ng Poland, iniulat ng Kyiv Post na kamakailan ay lumahok si Sikorski sa isang radio interview kung saan nagbigay siya ng mahigpit na babala sa presidente ng Russia. Simple at direkta ang kanyang pahayag. Hindi ko masisiguro na hindi uutusan ng korte sa Poland ang gobyerno na samahan ang eroplano at i-turn over ang suspect sa The Hague, ayon kay Sikorski. Nagpapakipot ang kalihim ng ugnayang panlabas ng Poland. Ang simpleng pahayag na maaaring maaresto si Putin kapag lumipad siya sa Poland ay sapat na para ipakita sa leader ng Russia ang mataas na posibilidad nito. Maaaring sinadya ni Sikorski na ipasok ang ideyang ito sa isipan ng mga nabanggit niyang hukuman. O baka nakausap na niya ang mga iyon at maghanda ng plano kung ano ang gagawin ng Poland kung sakaling maging hangal si Putin at subukang lumipad sa kanilang teritoryo. Sabi pa ni Sikorski, alam ito ng Russia. Nang tinukoy ang proposal na gawing no-fly zone ang Poland para kay Putin. Kung matutuloy ang summit at kasama ang biktima ng agresyon, malamang ibang ruta ang gagamitin ng eroplano. Ayon kay Sikorski, nagbibigay ito ng tanong. Kung bawal si Putin sa Poland, anong ruta papuntang Hungary ang pwede niya daanan? Mukhang kakaunti lang talaga ang totoong opsyon. Hindi daraan si Putin sa Ukraine, katabi ng Hungary, dahil alam niyang tututukan siya agad ng mga pandigmang eroplano at air defense ng Ukraine pag tumawid siya ng hangganan. Hindi rin opsyon ang lumipad sa Slovakia dahil kailangan pang dumaan ni Putin sa Poland o Ukraine bago makarating sa Hungary. Mula Hilaga, sa Timog Silangan, opsyon ang airspace ng Romania at Serbia. European Union at NATO member ang una, kaya malabong payagan ang paglipad ni Putin. Para sa Serbia, Sana nakalipad si Putin kung hindi kailangan dumaan sa airspace ng Bulgaria. Muli, miyembro rin iyon ng NATO at European Union. Pero Poland lang ang naghayag na aarestuhin si Putin kung gagamitin niya ang kanilang airspace. Kumusta naman ang Romania at Bulgaria? Ayon sa Kiev Post, lahat ng bansang pwedeng hingan ni Putin ng ligtas na pagdaan ng eroplano, maliban sa Poland, ay miyembro rin ng International Criminal Court. Hindi ibig sabihin nito na siguradong ililihis ng Romania at Bulgaria ang eroplano ni Putin at aarestuhin siya agad. Pero ibig sabihin nito ay may opsyon sila na gawin iyon dahil nangunguna ang Poland, malamang hindi rin papayagan ng Romania o Bulgaria ang paglipad ng eroplano ng Russia sa kanilang himpapawid. Bukod sa Poland, nilagdaan din ng Romania at Bulgaria ang Rome Statute na pundasyon ng International Criminal Court. Ibig sabihin, obligasyon nilang arestuhin si Putin ayon sa warrant ng International Criminal Court kung mabibigyan siya, mabibigyan sila ng pagkakataon. Sa kabilang banda, ayon sa ulat ng Newsweek, nagpasya ang European Union na hayaan ang mga miyembrong bansa nito na magpasya kung ano ang kanilang gagawin. Nagbawal ang European Union sa lahat ng eroplanong Ruso sa kanilang himpapawid matapos salakayin ni Putin ang Ukraine. Pero ang European Union ay maaaring tinitingnan ang pagbisita sa Hungary bilang pagkakataon para sa usapang pangkapayapaan sa hinaharap. Gaya rin ng pananaw na ito ay isang paglabag ng Russia, kaya't nagiging hands-off ang European Union sa isyung ito. Ayon sa Newsweek, sinabi ng tagapagsalita ng European Commission na bawat miyembrong estado ang magpapasya kung aalisin o pananatilihin ang European Union flight ban sa mga eroplanong Ruso. Sinabi ng tagapagsalita na tinatanggap ang anumang pagpupulong para sa makatarungan at pangmatagalang kapayapaan sa Ukraine. Maaaring ituring ang pagpupulong ni Trump kay Putin sa Hungary bilang hakbang tungo sa kapayapaan. Sapat na kaya iyon para kumbinsihin ang European Union at International Criminal Court signatories na payagang makadaan si Putin? Mahirap sabihin. Ang tanging ibang opsyon ni Putin, at marahil ang pinakaligtas para sa leader ng Russia, ay dumaan sa mahabang ruta na tatawid sa Turkey at ilang mga bansa sa Balkan upang makapasok sa Hungary mula sa Timog. Hindi lumagda sa Rome Statute at hindi miyembro ng European Union ang Turkey, kaya may dalawang pabor kay Putin. Miyembro ng NATO ang bansa at alam ng lahat na nais ng Russia buwagin ang NATO matapos ang Ukraine. Kaya kahit ang pinakamagandang opsyon ni Putin ay hindi ligtas. Maraming tanong kung paano tutugon ang ibang bansa kapag dumaan si Putin sa teritoryo nila. Ginawang malinaw ni Sikorski ang posisyon ng Poland. Kung lilipad si Putin sa Poland, aarestuhin siya. Negatibo, gaya ng inaasahan. Ang reaksyon ng Russia sa sinabi ni Sikorski noong Oktubre dalawampu't isa, Mariing pinuna ni Sergei Lavrov, ang Polish Foreign Minister, dahil sa mga pahayag nito. Ayon sa U N E D, nagsagawa ng mga teroristang gawain ang Poland sa pagtangging tangging bigyan ng ligtas na daanan si Putin sa kanilang teritoryo. Ayon kay Lavrov, ang desisyon ng Poland ay lampas pa sa nakasanayan ng Russia. Sabi nila, pinagtanggol ng Poland ang terorismo sa paghikayat sa Ukraine na atakihin ang Nord Stream pipeline. Ngayon, ayon kay Lavrov, naghahanda na ang Poland na gawin ang mga ganitong aksyon laban sa Russia. Malinaw ang pagkukunwari rito. Kanina lang sinabi namin na nagpadala lang ng drone ang Russia sa himpapawid ng Poland. Kaya nakakatawa na sinusubukan ngayong akusahan ni Lavrov ang Poland ng paggawa ng teroristang gawain. Wala namang saysay ang akusasyon na yan. Karapatan ng bawat bansa pumili kung sino ang papapasukin sa kanilang himpapawid. Hindi exempted si Putin sa batas ng pandaigdigang abyasyon, kahit gustuhin pa ni Lavrov na magpanggap na ganoon. Sa teroristang gawain at posibleng pag-aresto, kikilos ang Poland ayon sa kapangyarihan ng International Criminal Court. Kahit hindi kinikilala ng Russia ang korte na iyon bilang lehitimo, hindi ibig sabihin na mali ang ginagawa ng Poland sa pagtupad ng tungkulin nitong arestuhin si Putin bilang isang war criminal sa ilalim ng International Criminal Court warrant kung papasok ang leader ng Russia sa teritoryo nito. Sa madaling salita, walang saysay ang sinasabi ni Lavrov. Pag-uusapan natin kung bakit mahalaga ang International Criminal Court at ano ang nilalaman ng warrant nito. Pero una, may kailangang itanong. Ano ang ibig sabihin ng sinabi ni Sikorski tungkol sa pagpupulong nina Putin at Trump sa Hungary? Alam natin na ang Hungary mismo, na binanggit ng Newsweek, ay miyembro rin ng European Union, kahit madalas itong magkaroon ng hindi pagkakasundo sa mas malawak na grupo. Tiniyak nilang ligtas si Putin mula sa aresto kapag pumunta siya sa bansa. Medyo kakaiba iyon. Miyembro din ang Hungary ng International Criminal Court, kaya obligasyon nitong arestuhin si Putin, tulad ng Poland at iba pang miyembro. Sa ngayon, tinatanggal ng Hungary ang sarili sa International Criminal Court. Bukod pa rito, tinanggap na rin dati ng Hungary sa kanilang teritoryo ang leader ng Israel na si Benjamin Netanyahu, kahit na may sarili ring arrest warrant mula sa International Criminal Court si Netanyahu. Bilang tagapagtatag ng International Criminal Court, binabago ngayon ng Hungary ang pakikitungo nito sa mga tulad ni Putin. Magandang balita ito para sa leader ng Russia, kaya napili ang Hungary para sa pagpupulong kay Trump. Tulad ng ipinakita ng Poland, hindi ang pagiging nasa Hungary ang problema ni Putin, kundi ang makarating doon. Nang lumabas ang balita sa komento ni Sikorski, di pa sigurado ang summit nina Trump at Putin. Wala pang takdang petsa at naantala pa ang pre-summit meeting nina Lavrov at United States kalihim ng Estado Marco Rubio dahil sa kaguluhan. May lumabas na balita tungkol sa estado ng nalalapit na pagpupulong na ito.
Habang ginagawa namin ang video na ito, ipapaliwanag namin mamaya kung ano ang balitang iyon. Balikan natin ang issue ng International Criminal Court na naging dahilan ng mga komento ni Sikorski at banta ng pag-aresto kay Putin. Ano ang sinabi ng International Criminal Court kay Putin? Paano gagawin ang pag-aresto sa presidente ng Russia at anong ang magiging epekto nito sa hinaharap? Uumpisahan natin sa unang tanong. Nasa The Hague, na matatagpuan sa Netherlands, ang International Criminal Court ay, gaya ng ipinahihiwatig ng pangalan nito, isang international na hukuman. Ayon sa International Criminal Court website, iniimbestigahan at nililitis nila ang mga individual na kinasuhan ng pinakamalalaking krimen na ikinababahala ng mundo. Pagpatay ng lahi, krimen sa digmaan, laban sa sangkatauhan, at pananakop. Maraming bansa sa mundo ang kumikilala at miyembro ng International Criminal Court bilang lumagda sa Rome Statute. Inuutusan ng kasunduang ito ng United Nations ang mga lumagda na sundin at ipatupad ang pag-aresto base sa warrant ng International Criminal Court. Sa kasalukuyan, isang daan at dalawamput limang bansa ang state parties sa Rome Statute, kabilang ang Polonya. Technical, ang ibig sabihin nito ay wala talagang pagpipilian ang Polonya kung aarestuhin ba nila si Putin o hindi. Bilang miyembro ng International Criminal Court, obligadong gawin ito ng Polonya ayon sa Rome Statute. Iyan ang bumabalik sa usapan ng International Criminal Court kay Putin. Wala roon ng maganda. May warrant of arrest mula International Criminal Court laban sa presidente ng Russia ng halos dalawat kalahating taon na. Opisyal na inilabas ang warrant noong Marso labing pito, dalawang libo at dalawamput tatlo, kung saan sinabi ng International Criminal Court na nais nilang arestuhin si Putin dahil sa ilang krimen sa digmaan kaugnay ng kanyang pananakop sa Ukraine. Ayon sa International Criminal Court sa pamumuno ni Putin, ilegal na dinedeport at inililipat ng Russia ang mga Ukrainian, kabilang ang mga bata mula nang magsimula ang digmaan. Iyon ay krimen sa digmaan. Si Putin ay personal na may pananagutang kriminal dahil direkta siyang sangkot sa mga deportasyon at paglilipat. At hinayaan niyang mangyari ang mga ito dahil sa kakulangan ng kontrol sa militar ng Russia. Hindi pwedeng sabihin ni Putin na hindi niya alam ang mga krimeng iniuugnay sa kanya, kahit pa wala talaga siyang alam, na malabong mangyari. Ang pagkabigo niyang kontrolin ang militar ng Russia ay magpapasala sa kanya. Walang duda na naganap ang mga krimeng iniuugnay ng International Criminal Court kay Putin at sa kanyang mga kasamahan. Noong Hunyo, naglabas ang Guardian ng ulat tungkol sa mga batang dinukot sa Ukraine at binanggit na umaabot sa tatlong libo at limampung libo ang nawawala. Pinaniniwalaang nasa kontrol sila ng Russia o ng mga sinakop nitong bahagi ng Ukraine. Ayon sa ulat, ang mga batang ito ay dinukot mula sa ampunan, inagaw sa magulang o kinuha matapos patayin ng mga sundalong Ruso ang kanilang mga magulang. Binanggit din ng The Guardian na isang libo tatlong daan anim Anim sa mga batang dinukot mula sa Ukraine ay nagawang makabalik sa kanilang sariling bansa ayon sa Ukrainian na organisasyong Bring Kids Back. Tumanggi ang Russia sa mga panawagang palayain ang mga bata. Ibinabalik ito sa Ukraine at inakusahan ang kalaban na nagpapanggap lang tungkol sa issue ng nawawalang bata. Itinatanggi na naman ng Russia ang ginawa nila. Ano pa bago? Hindi na nakakagulat ang tugon ng Russia ad sa warrant ng International Criminal Court laban kay Putin. Ukraine. Tinalakay ng World ang reaksyong iyon noong Abril dalawang libo at dalawampu't tatlo. Dagdag pa niya, mahigit dalawampu't limang milyong Ukrainians ang napilitang lumikas mula noong pagsalakay ni Putin. Bukod sa mga batang nabanggit, mas lalo lang nitong pinatibay ang kredibilidad ng mga paratang ng International Criminal Court gayunpaman. Ang mismong kredibilidad na iyon ang kinukwestiyon ng Russia. Ang argumento nito ay bilang hindi lumagda sa Rome Statute, ang Russia at ang mga mamamayan nito ay hindi maaring panagutin sa ilalim ng batas ng International Criminal Court. Tama na hindi kabilang ang Russia sa International Criminal Court. Nilagdaan nito ang Rome Statute noong dalawang libo ngunit hindi nito opisyal na pinagtibay ang pagiging kasapi nito. Noong dalawang libo at labing anim, dalawang taon matapos aneksahin ni Putin ang Crimea, umatras ang Russia sa International Criminal Court. Agad tumutol ang mga propagandista at opisyal ng Russia sa International Criminal Court warrant. Ayon sa Ukraine World, ayon kay Andrei Klishas, tagapangulo ng Federation Council Committee on Constitutional Legislation, katawa-tawa ang mga warrant. Dati, nanawagan siya na agad maglabas ng warrant of arrest para sa lahat ng International Criminal Court judges sa isang katawa-tawang pahayag. Mukhang hindi talaga malakas si Klishas pagdating sa irony. Binalaan ni Dmitry Medvedev ng Russia ang Germany, natututukan nila ito ng lahat ng paraan kung aarestuhin siya. Putin at ang iba pang mga propagandista ng Russia ay nagbitaw ng karaniwang mga banta ng pagkawasak para sa sinumang bansa na susuway sa Russia o gagawa ng anumang laban kay Putin. Tungkol naman sa mas opisyal na tugon sa warrant, naglabas din ang Kremlin ng pahayag na hindi lang puro tahasang pagbabanta. Hindi kinikilala ng Russia at ilang bansa ang hurisdiksyon ng korte. Sinabi ng Kremlin noong dalawang libo at dalawampu't tatlo na hindi kinikilala ng Russia ang ganitong desisyon at walang bisa ito ayon sa batas. Makatarungan sabihin na hindi natuwa ang Russia. Gayunpaman, ang pagtanggi ng Russia na makilahok sa International Criminal Court ay hindi nangangahulugan na ligtas na si Putin sa pag-aresto at paglilitis para sa mga krimen sa digmaan sa ilalim ng International Criminal Court. Hindi na magiging saklaw ng batas ng Russia kung mahuli ng International Criminal Court si Putin. Tama, hindi mapipilit ng International Criminal Court ang Russia na isuko si Putin dahil hindi ito lumagda sa kasunduan. Kapag pumasok si Putin sa teritoryo ng International Criminal Court member, wala nang magagawa ang Russia. Nagpahayag na ang Poland ng posisyon.
At maaring usigin ng International Criminal Court si Putin sa mga krimeng ibinibintang sa kanya. Kung aarestuhin ng Poland ang leader ng Russia, lalabas ang tanong kung paano gagana ang ganitong pag-aresto. Ayon sa ulat ng Newsweek noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, ang International Criminal Court mismo ay walang sariling puwersa ng pulisya na maaari nitong gamitin para mangaresto ng mga tao. Umaasa ito sa mga lumagda sa Rome Statute na gawin ang trabahong iyon para sa kanila, na hindi naman laging pabor sa International Criminal Court. Itinampok ng Newsweek na si Omar al-Bashir ng Sudan, na may dalawang International Criminal Court warrant, ay nakabisita sa ilang International Criminal Court member states nang hindi siya naaresto. Mukhang ang obligasyong mangaresto ay hindi garantiya. Sa teorya, ang pag-aresto kay Putin ay tulad lang ng ibang pag-aresto. Ang kapulisan ng isang bansa, malamang isang federal na puwersa o katumbas nito, ang huhuli kay Putin at pagkatapos ay ihahatid siya sa The Hague upang siya ay maharap sa paglilitis. Siyempre, sa bersyon ng Poland, mapipilitan nilang pababain ang eroplano ni Putin kung papasok ito sa himpapawid ng Poland. Pero may karapatan ang Poland na gawin iyon. Hinahabol ang pag-aresto base sa International Criminal Court warrant. Kaya ang tanong ay, ano ang mangyayari pagkatapos nito? Hindi kung paano ito gagawin. May ilang teorya. Nakapanayam ng Sky News si military analyst Sean Bell matapos ilabas ng International Criminal Court ang warrant. Itinuro niya na ang warrant, gaano man ito kaprinsipyo, ay maaring magpahirap na kumbinsihin si Putin na makipag-usap tungkol sa digmaan sa Ukraine. Anumang bagay na lalong maglalayo kay Putin ay may kaakibat na panganib. Maaaring mas pagtibayin pa niya ang desisyon at determinasyon na ipagpatuloy ang labanan, ayon kay Bell. Hindi ko sa tingin makakatulong ito para matapos agad ang digmaan. Sabi ng ilan, tama si Bell dahil ganito na ang sitwasyon ngayon. Gusto ni Trump makipagkita kay Putin sa Hungary, pero tutol ang Poland dahil sa International Criminal Court warrant at mga aksyon ng Russia laban sa Poland. Ang laki ng epekto nito sa negosasyon para sa kapayapaan ay depende kung gaano mo pinaniniwalaang sineseryoso ni Putin ang usapan mula simula ng dalawang libo at dalawampu't lima. Sabi ng British Broadcasting Corporation, walang epekto ang International Criminal Court warrant sa estilo ni Putin sa Ukraine noong dalawang libo at dalawampu't tatlo. Muling napatunayan ito dahil hindi humina ang mga pag-atake ng Russia sa Ukraine kahit saglit. Sabi ng International Criminal Court, dapat arestuhin si Putin. Ipagpalagay nating naaresto siya. Sinabi ng Russia na gaganti sila. Pero wala talagang gagawin ang Kremlin. Isa sa kanila si Olga Lautman, Senior Fellow sa Center for European Policy Analysis, ayon sa Newsweek. Sa isang haka-hakang sitwasyon na maaresto si Putin ng isang miyembro ng International Criminal Court, hindi ako naniniwalang gagawa ng kahit ano ang Russia. Pagdating sa Germany o alinmang estado ng NATO, walang gagawing aksyon ang Russia dahil alam nila ito. Ayaw nilang direktang makipagbanggaan sa NATO.
Iyan ang malaking issue kay Putin. Marami sa International Criminal Court na gustong arestuhin, siya ay miyembro rin ng NATO, gaya ng Poland. Kung gaganti ang Russia sa lehitimong warrant ng International Criminal Court, mapipilitan silang direktang lumaban sa NATO. Pinagdedebatehan pa kung masasangkot ang United States sa labanan na iyon. Hindi rin lumagda ang United States sa Rome Statute, kaya hindi ito miyembro ng International Criminal Court katulad ng Russia. Paano kung maaresto si Putin ng International Criminal Court sa teritoryo ng isang miyembro ng NATO na mag-uudyok ng ganting aksyon mula sa Russia? Maaaring igiit ng United States na hindi lehitimo ang pag-aresto. Maaari pa nitong sabihin na ang pag-aresto ay isang kilos ng agresyon na nagsimula ng digmaan. Maaaring hindi obligado ang United States tumulong sa NATO allies, gaya ng nakasaad sa Artikulo lima ng NATO Charter. Lahat ito ay haka-haka. Ngunit posibleng hindi na kasing lakas tulad ng dati ang banta ng NATO sa gagawing paghihiganti ng Russia. Balikan natin ang pahayag na nagpasimula ng lahat. Ang sinabi ni Sikorski na aarestuhin ng Poland si Putin kung papasok ang presidente ng Russia sa kanilang himpapawid. Kanina, inanunsyo namin ang breaking news tungkol sa pagpupulong nina Putin at Trump sa Hungary, ngunit kinansela na ang summit. Ayon iyan sa Telegraph, na nagulat noong Oktubre dalawampu't isa na nagpasya si Trump na huwag makipagkita kay Putin ng harapan sa kahit anong bansa sa nalalapit na hinaharap. Hindi tiyak kung nakaapekto sa desisyon ang banta ng Poland na arestuhin gamit ang suporta ng International Criminal Court. Ayon sa Telegraph, nakansela ang pagpupulong matapos ang hindi magandang pag-uusap sa telepono ng mga negosyador ng United States at Russia. Maaaring dahil sa pagtanggi ng United States na pilitin ang mga kaalyado para bigyan ng ligtas na daan kay Putin papuntang Hungary ang hindi magandang pag-uusap. Hindi tiyak ang dahilan dahil parehong tahimik ang United States at Russia. Kaya hindi napupunta si Putin sa Hungary, pero hindi nito pinahina ang mensaheng ipinadala ng Poland sa Russia at leader nito. Alam na ni Putin na bukod sa pagbabawal sa European Union airspace, may European Union member na ring handang arestuhin siya. Maaaring may sumunod pa? Mas mainam sigurong hindi pumunta si Putin sa Hungary, lalo na para sa Russia. Marami ng problema si Putin sa bansa niya, kaya hindi na niya iniisip ang pag-aresto sa kanya. Tuloy-tuloy ang pagbagsak ng Soviet dalawampu habang unti-unting nawawalan ng kontrol si Putin sa bansa. Alamin pa ang iba sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa karagdagang balita tungkol sa pinakabagong kaganapan sa negosasyon ng kapayapaan sa digmaan sa Ukraine. At maraming salamat sa panonood.